Ato, Nay Betty, ila balay.
Ato ira balay, hin-o nagdulong ato ira balay?
Papa.
Hi Papa? Ngan hin-o man? Hin-o man upod ni Papa?
Ako.
Upod ka ni Papa pagdulong?
Oo.
Waray mo ako iupod.
Oo.
Kay ano waray man ako upod?
Bilin na ikaw.
Kay ano bilin mo ako?
Adi la kami didi. Ito. Ila ka dito. Babay ako, ate.
Nagbabay ka kan ate?
Opo, okay. Ila, bye-bye.
Siring, waray upod hi ate, bilin la.
Oo.
Ako bilin liwat. Waray mo la ako iupod ngadto kanda Nanay Betty.
Oo. Di ako bilin.
Ha?
Wala upod.
Ikaw la an upod, di ka bilin.
Oo.
Upay la nimo.
<laughs> Wait ako. Ika. Ay, wait ako. Asin.
Ano?
Wait ako. Asin.
May-ada ka asin?
Oo. Wait ako. Ika.
May ano?
Wait ako, ika.
Ano ika?
Ito, ayo.
Ito harayo?
Oo. Bungto.
Ito bungto.
Oo, palit kami isda, Papa. Balik kami.
Pumalit kamo hin isda?
Oo, palit kami.
Anon oo?
Asin.
Anon oo?
Palit kami asin.
Ah, pumalit kamo hin asin, tapos isda.
Oo.
Didto bungto.
Oo.
Anon oo?
Opo. Palit ako.
Ah, mantika.
Opo.
Sige, di na gud anhi, nag-istorya pa kita. Ano man siring Nanay Betty, gindulong man lingkuran?
Ate, to. Ate, Kuya Dodong, Nay Betty ko. Uya, Kuya Mito.
Mahulog ka!
Amo nga, nadudong na kula.
Kuya Dongdong?
Oo.
Ni Chico la.
Oo, Kuya Miyok la.
Kuya Miyok, nakain man hira?
Ato, agi la.
Umagi hira, diin man hira agi?
Ito, Nay Betty.
O, didto kanda Nanay Betty, nakit-an mo?
Opo.
Ano niyo ginpalit ni Papa didto bungto?
Isda.
Isda?
Oo. Ika, asin.
Mantika, asin, ano pa?
Isda.
Isda. Ikaw la upod ni Papa.
Papa, di ikaw upod ate. Kuya, ito. Bungto, kami la. Kuya, Papa, upod.
Bilin la ako.
Opo.
Bilin la hi Papa, hi ate.
Oo.
Bilin la hi Papa?
Dili.
Aw, diri bilin hi Papa.
Upod Papa.
Aw, upod hi Papa. Kamo duha la.
Oo.
Kupay mo lingkod, mahulog ka ngani, yayay ka gud. Anong dili?
Ito piyato. Ito piyato.
Tatay Mio? Diri to Tatay Mio, dito amo iya sasakyan.
Sino?
Ambot.
Ambot? Chico ato?
Diri to Chico.
Sino?
Hulog ngani ikaw, oh, upay mo lingkod.
Ito piyo ka.
Kay ano, waray man ikaw kadto akon trabaho. Waray man ako nimo kuhaa yana.
Ay, dida. Ay, ka didi na. Abay pa. Ay, ate, uya.
Nagsiring ka, nagbabay ka. Ay, ngano ko pa kakita.
Apos akat namin dito. Ayo, ato kami na dito. Punto.
Ah, lumakad na kamo harayo, kanda Nanay Betty, dito bungto.
Oo, bay kami isda.
Bay na kamo isda.
Oo, asin.
Asin.
Oo, mantika, amo la.
Mantika, amo la.
Opo.
Waray ka ubay imo mamam?
Oo.
Lugar sakay-sakay la ngay-an ikaw kanina motor, takir.
Oo.
Anon oo?
Opo.
Kakarit gud, makarit. Makarit ka na, makarit.
Opo.
Makarit ka na.
Ko?
Diri.
Ino?
Diri ti Chico.
Ino?
Lugar amo adto an sasakyan ni Chico.
Oo.
Di ka dadto amo.
Amo ba?
Diri.
Amo.
Hambugon ka man. Hambog ka?
Opo, ako na ilas.
Mahulog ngani ikaw. Mahulog ngani ikaw.
Pitong, pitong, anggot, akat uli.
<laughs>
Ayaw.
Kanta anay. Tong, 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 pakitong, kitong. Dali na. Dali na. Wala, diri ikaw ma-school didto kan, hin-o adto nimo, ma'am?
Ma'am Alon.
Ma'am Alon?
Oo.
Ma'am Sharon nimo?
Oo.
Wala, grade 3 ka na daw.
Hindi na ako.
Grade 3 ka na, Ma'am Alon la imo gusto na, ma'am?
Oo.
Ma'am Sharon. Hain man an balay ni Ma'am Sharon?
Ada dida.
Hain?
Ada dida.
Ada tubangan naton?
Oo. Ada dida. Tubangan.
Oh, ito, amo ito nira balay.
Oo.